Wow. Ay! Kala ko'y ano. Wow. Buko pie. Pasalubong. Sige, muna natin siya. Buko pie. Guys, kakain tayo ng buko pie. Pasalubong yung isa. Kala ko yung ano yung hinihiwa. Tikman natin, guys. Ang sarap. Ang sarap niya. Buko pie. Galing Lucena. Ang sarap. Ang sarap niya. Huh? Nagising! Nagising! Kala ko tulog ka. Nagising. Nakarinig ng ano. Ng buko pie. Mm, ang sarap. Mm. Nagising isa dyan. Nakarinig ng pasalubong. Sarap na, guys. Ako. Ang sarap niya. Ang sarap. Mm. Pasalubong. Dapat kumain. Walo siya. Siyam. Binilang, ano? Mm. Sarap, sarap. Kain tayo.
Mas masarap to kasi design natin.
Ang sarap na. Yung binili niya dati, hindi masarap.
May ube pie.
Ito, masarap eh.
Ube pie kasama pie.
Ah, Macapuno, buko pie.
Pineapple pie.
Ube pie, pineapple pie, cassava pie. Bakit yung ano? Masarap daw. Kinikilig pa. Ang sarap.
Keep refrigerator.